Ang Men in Black ang isa sa mga sumikat na pelikula sa Hollywood history, at talagang kinaaliwang panoorin ng publiko. Isa itong sci-fi movie na patungkol sa dalawang secret agent, na tahimik na nagmamasid at nagbabantay sa mga alien activity dito sa Earth. Mapapanood din sa pelikula ang mga aksyon kung saan nilalabanan ng dalawang secret agent ang mga illegal alien, na nagtatangkang manggulo sa ating mundo. Nagkaroon na ito ng apat na franchise movie na ipinalabas noong nineteen ninety-seven, two thousand two, twenty twelve, at twenty nineteen. Pinagbidahan ito ng mga sikat na aktor na sina Tommy Lee Jones na siyang gumanap bilang si Agent K, at si Will Smith na siya namang gumanap bilang si Agent J. Pero alam nyo ba na ang pelikulang ito ay hango sa totoong kwento ng ilang mga individual, na di umano ay nakaranas na maka-encounter ang mga totoong Men in Black? Tama ang narinig nyo mga katropa. Base sa mga naging salaysay ng ilang individual, mayroon talagang mga totoong Men in Black na tahimik na nagmamasid sa mga lihim na aktibidad ng mga alien dito sa ating mundo. At sila rin daw ang kumakausap sa mga taong nakakakita ng mga U F O, upang patahimikin ang mga ito at huwag na silang magsalita pa sa kung anuman ang kanilang nakita. Pero gaano ba katotoo ang mga kwentong ito, at totoo rin ba na may mga alien na palihim na nagpupunta dito sa ating mundo? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Base sa mga naging paglalarawan ng ilang individual na di umano ay naka-encounter na ang mga totoong Men in Black, ang mga taong ito ay nakasuot daw ng black suit at itim na fedora hat, gaya ng suot ng mga bida sa nabanggit na pelikula. Dagdag pa nila, kakaiba daw ang itsura ng mga taong ito, kung saan wala daw silang mga kilay at buhok, at maputla rin daw ang kanilang mga balat. Bukod doon ay hindi raw kumukurap ang mga ito kahit ni isang beses, habang kinakausap nila ang mga taong di umano ay nakakita ng mga U F O, o nakaranas ng mga kababalaghan na may kinalaman sa mga alien. Wala rin daw na kahit anong ekspresyon ang makikita sa kanilang mga muka, at diretso lang ang kanilang tingin sa mga tao na kanilang kinakausap. Ang paraan din daw ng kanilang pagsasalita ay tila kaparehas ng pagsasalita ng mga robot, at tila nakaprogram na sa mga ito kung ano ang kanilang mga sasabihin. Base sa mga naging pahayag ng mga taong nakakita o nakausap na ang mga totoong Men in Black, tila mga robot o mga manikin lang ang mga ito na kinokontrol ng kung sinuman. At iisa lang daw ang kanilang mga sinasabi sa lahat ng mga taong kanilang nakausap, at iyon ay ang pagkumbinsi sa mga ito na manahimik tungkol sa mga nalalaman nila sa mga U F O at alien.
Ngayon ay pag-usapan naman natin ang ilang individual na di umano'y naka-encounter na ang mga totoong Men in Black. Ang unang kaso tungkol sa mga Men in Black ay naitala noong nineteen forty-seven, sa Maury Island sa Puget Sound, Washington, America. Noong araw na iyon, nakasakay si Harold Dahl sa kanyang maliit na bangka upang mangisda sa baybayin malapit sa naturang isla. Habang nagpapahinga si Harold sa kanyang bangka, may nakita raw siyang anim na naglalakihang bagay na hugis bilog na lumilipad sa kalangitan. Bumagsak daw ang isa sa mga ito sa katubigan at tumama ang mga debris nito sa kanyang bangka. Nagresulta ito sa pagkakasugat ng kanyang anak na si Charles, at pagkakasawi ng kanyang alagang aso, na parehong nakasakay sa kanyang bangka noong mga oras na iyon. Gamit ang kanyang kamera, kinuhanan agad ni Harold ng larawan ang mga debris mula sa bumagsak na U F O. Ipinakita niya ang mga naturang larawan sa kanyang kaibigan na si Fred Crisman, pero hindi siya pinaniwalaan nito. Kaya kinabukasan, nagpunta ang dalawa sa naturang lugar, at doon nga ay nakita ni Fred ang mga debris mula sa bumagsak na U F O. Ilang araw pa ang lumipas, may dalawang lalaki raw ang bumisita sa bahay nina Harold, at nakasuot ang mga ito ng all-black suit. Kinausap siya ng mga ito at inutusan na manahimik na lang, at huwag nang ipagkalat sa ibang tao kung anuman ang kanyang nakita. Pinagbantaan din daw siya ng mga ito na may mangyayari daw sa kanyang masama at sa kanyang pamilya, kapag hindi siya sumunod sa sinasabi ng mga naturang lalaki. Ilan pa sa mga taong nakaranas ng di umano'y encounter sa mga totoong Men in Black, ay ang researcher na si Jack Robinson at ang kanyang asawa na si Mary. Si Jack ay kabilang sa isang research group na nagsasagawa ng mga pagsisiyasat at pag-aaral tungkol sa mga U F O at alien. Isang araw, nang makauwi na ang mag-asawa sa kanilang tahanan, dinatnan nila ang loob ng kanilang bahay na sobrang gulo at nakakalat ang mga gamit. Nalaman din nila na ilang mga files ni Jack tungkol sa mga U F O at alien ay nawawala. Magmula noong araw na iyon ay madalas na raw napapansin ni Mary ang mga kalalakihan na nakasuot ng all-black suit, na nagmamasid sa labas ng kanilang bahay. Naikwento pa niya ito sa isa sa kanyang mga kaibigan, na nagkaroon ng pagkakataon na makuhanan ng larawan ang sinasabing lalaki, na nakasuot ng all-black suit at laging nakatayo sa harap ng bahay nina Jack at Mary. Isa sa mga pinakasikat na documented story tungkol sa mga Men in Black, ay nangyari sa bayan ng Old Orchard sa Maine State noong nineteen seventy-six. Si Doctor Herbert Hopkins na nagsasagawa din ng mga research tungkol sa mga kaso ng U F O at alien, ay nakaranas din daw ng encounter sa mga totoong Men in Black.
Isang gabi, may isang lalaki raw ang tumawag sa kanya sa telepono, at tinanong siya nito kung mag-isa lang daw siya sa kanilang bahay. Nagpakilala rin daw ang naturang lalaki na isa rin daw siyang alien researcher gaya ni Herbert, at tinanong siya nito kung maaari daw siyang bumisita sa kanilang bahay upang pag-usapan ang mga kaso na may kinalaman sa mga alien. Pumayag naman si Herbert dahil batid niya na parehas lang sila ng interes ng naturang lalaki. Ilang sandali pa ang lumipas, biglang may kumatok sa pintuan ng bahay ni Herbert, at nang buksan niya ito ay bumungad sa kanyang harapan ang isang lalaki na nakasuot ng all-black suit. Base sa kanyang naging paglalarawan, ang naturang lalaki ay matangkad, wala itong kilay at buhok, at maputla ang balat nito. Pinag-usapan nga nila ang ilang mga kaso na may kinalaman sa mga alien, gaya ng kaso ni na Stephen McCulloch na nakaranas daw ng close encounter sa mga U F O noong nineteen sixty-seven, at ang kaso rin ni Barney Hill na di umano ay kinidnap ng mga alien kasama ng kanyang asawa. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, bigla na lang naglabas ang naturang lalaki ng isang barya, at sinimulan niya itong paikot-ikutin sa kanyang mga kamay. Ilang sandali pa ay bigla na lang naglaho ang barya at kasabay na nito ang mga pagbabanta ng naturang lalaki. Sinabi nito na mayroon daw na mangyayaring masama kay Herbert kapag ipinagpatuloy pa niya ang kanyang ginagawang mga research tungkol sa mga alien. Magmula noon ay itinigil na nga ni Herbert ang mga ginagawa niyang pag-aaral at pagsisiyasat tungkol sa mga U F O at alien. Isa pa sa mga nakaranas ng di umano'y encounter sa mga totoong Men in Black ay ang Canadian actor na si Dan Aykroyd. Ibinahagi niya sa isang T V show ang kanyang naging karanasan tungkol sa isang misteryosong tao na di umano'y tumawag sa kanya upang patigilan siya sa kanyang ginagawang pakikibahagi sa mga usapin na may kinalaman sa mga alien. Isang araw, habang sa kalagitnaan ng kanyang taping sa isang T V show na patungkol sa mga paranormal at alien activity, pansamantalang nag-break si Dan at lumabas sa kalsada upang sagutin ang tawag sa kanyang telepono. Habang may kausap sa telepono, nakita ni Dan ang isang itim na sasakyan kung saan lumabas dito ang isang lalaki na nakasuot ng all-black suit, at pinagmamasdan ang kanyang bawat galaw. Tumalikod sandali si Dan at paglingon niya sa lalaki ay bigla na lang itong naglaho, pati ang sinasakyan nitong itim na sasakyan. Pagbalik niya sa loob ng studio, nalaman niya na kanselado na ang kanyang programa, at inutusan na rin siya ng ilang individual na itigil na ang kanyang mga programa na may kinalaman sa mga alien. Ang pinakamatibay naman na ebidensya na nagpapatunay sa existence ng mga Men in Black ay naidokumento noong April two thousand eight sa Niagara Falls. Si Shane Sovar na isang hotel manager at isang security guard, ang di umano'y nakakita sa isang U F O na lumilipad malapit sa hotel na kanilang pinagtratrabahuhan. Agad nilang inireport sa mga autoridad ang kanilang nakita at agad din itong inimbestigahan ng aerial phenomenon at U F O investigators.
Ayon naman sa ilang mga nakasaksi, ilang araw matapos ang insidente ay may dalawang lalaki raw na nakasuot ng all-black suit at itim na sombrero, ang nagpunta sa hotel upang bisitahin sana si Shane. Pero hindi siya dinatnan ng mga ito dahil wala siya sa naturang hotel noong mga oras iyon. Base sa isang receptionist na humarap sa dalawang lalaki, inilarawan niya ang mga ito na misteryoso, kakaiba, at nakakakilabot. Ayon sa kanyang naging paglalarawan, ang dalawang lalaki raw ay matatangkad, magkapareho ng muka, napakaputla ng kanilang mga balat, at wala rin silang mga kilay. Dagdag pa niya, wala raw na kahit anong ekspresyon ang kanilang mga muka, at tila alam na nila kung ano ang kanyang iniisip. Kalaunan, ni-review ni Shane ang mga kuha ng mga C C T V camera sa loob ng kanilang hotel noong araw na iyon. At laking gulat niya nang makita niya na nahagip sa camera ang dalawang misteryosong lalaki na pumasok sa loob ng kanilang hotel. Ang naturang footage ay kumalat na sa iba't ibang mga social media platform, at nagkaroon na ito ng million views. Dahil dito ay lumakas ang mga haka-haka na totoo talaga ang mga Men in Black. Kayo ba mga katropa, naniniwala ba kayo sa existence ng Men in Black? Ano kaya ang gagawin mo kung sakaling makasalubong o bisitahin kayo ng mga taong ito? Comment down below ang inyong mga sagot, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.